Yung bintana.
What the hell, bro?
Ayun yung Marites.
What the heck?
Ayun yung Marites. Tama, nagbibideo siya.
Sabi.
Ayan, mga ma'am, sobrang lakas ng hangin dito sa amin. Hindi umuulan pero grabe yung hangin. Alam nyo ba, sa sobrang lakas ng hangin, gumuho yung shelter namin. Parang wood shelter siya. Pero ayan oh, pakita ko sa inyo. Ano namin, ayan oh, tingnan nyo, nakita nyo ba yan? Sobrang lakas ng hangin, gumuho na lahat ng yero na yan, pati bakal. Bakal yan eh, ayan oh. Grabe no. Ayan, lumipad pala pati yung mga, mga ano na yan, ang laki, nakita niyo, naririnig niyo ba yung hangin?
Buti wala dyan mga ganyan.
Buti wala yung mga gansa, yung mga manok. Actually, mga ano yan ang manukan. Ayan na. Najira na siya. Kaya nga. Ayan, oh, mga manok yung nandun. Kaya nga, baka lumipad tong mga bakal na to, dapat tanggalin, no?
Grabe ang lakas ng hangin.
Hmm? Kita niyo yung hangin, ang lakas, oh.
Bakit?
Ayan, oh, nakita niyo ba yung hangin? Galing kasi sa silangan. Sobrang lakas. Hee! Ayan, oh. Ay! Shit! There!
Hala, natanggal na yung bubong talaga. Ayan oh, sobrang tanggal na, wala nang bubong.
Tayo makakadaan!
Wala na tayong daan. Wala na tayong daan.